Nilinaw ng Energy Development Corporation o EDC na wala itong direktang involvement sa issue ng hatiang royalty share ng mga kasapi ng Manobo Apao Descendants Ancestral Domain of Mount Apo o MADADMA matapos ang naganap na dialogo sa pagitan ng kumpanya, mga reklamante at kinatawan ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP. Ayon kay Nancy Ibuna, Corporate Relations and Communications Head ng EDC, naibigay na ng kumpanya ang June royalty share sa MADADMA alinsunod sa kasunduan. Ngunit ang pamamaraan ng distribusyon sa mga miyembro ay internal na usapin na dapat resolbahin mismo ng mga grupo sa loob ng asosasyon. Lumitaw kasi umano sa pagpupulong ang mungkahing direktang ibigay sa mga miyembro imbis na dumaan pa sa MADADMA ang pondo na napagkasunduan noong 2019. Ipinabatid ng NCIP na kailangan magkaroon muna ng General Assembly upang mapagkasunduan ang magiging formula ng hatian bago muling ma-access ng mga benepisyaryo ang susunod na royalty fund. Kasunod nito, nakatakda rin ang Memorandum of Agreement o MOA renegotiation upang talakayin ang mga mungkahing pagbabago sa mga probisyon ng kasunduan, kabilang ang hinihinging direct download ng 15% share sa 701 hectare na mga benepisyaryo. Binigyang diin ni Ibuna na nananatiling tapat ang EDC sa pagbabayad ng royalty sa mga lokal na pamahalaan at tribo, ngunit umaapila itong huwag idaan sa barricade o roadblock ang hinaing upang hindi maantala ang operasyon ng geothermal plant.
Regardless of may mga internal issues within the organization, meaning MADADMA, kailangan ayusin with regard to how it will be distributed amongst the members. So since may mga ganong mga issue, may mga ganong request, kailangan nilang i-discuss yun amongst themselves.
Inaasahang magbubunga ng mas malinaw na kasunduan at pagkakaisa ang nakatakdang General Assembly at MOA renegotiation sa pagitan ng MADADMA at NCIP. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.